Yo, what's up guys? Napaka-cringe talaga. <laughs> Yan. Magandang umaga sa inyo, no? Mag-update lang tayo tungkol dun sa outdoor pond natin. Ay, wait lang. Ito sila. Wait lang, zoom in ko na lang. Ay, hindi pala pwede. Kasi hindi ko to nahuhuli sila sa ano, kumakain. Tatakot sila. Ayan, sayang. Nagtago na ulit. Pero ito yan sila. O, diba? Ang ganda reflection. Ayan, ayan sila. O, diba takot? Dami na. Lumalaki na yung mga fry. Yung mga silver balloon molly tsaka marble balloon. Ito na yung bago nating pond. Yung mini pond natin. Yung mega box na fifty-five liters. And yan, nilagyan ko sila ng Kohaku swordtail kasi wala, gusto ko mag-breed ng ano eh, Kohaku swordtail. Pero balak ko dyan, lagyan ng divider dito sa gitna. Para dito yung silver balloon molly tsaka marble. Tapos dun yung mga swordtail sa kabila. Kasi pinapatanggal na to <laughs> dito, nakaharang kasi. Bale, ano yan? Ito, ito yung male ko, yung pinakamalaki. Tapos dalawang juvie na ano, or semi-breeder pala. Dalawang semi-breeder na female. Actually guys, maganda yung condition nila dito. Kasi isang linggo na sila dito sa outdoor mini pond natin. Sa Muñoz Market ko ito nabili sa Rose Belt. Ayan sila. Red eyes nga eh, astig eh. Yung iba kasing Kohaku hindi, may black eye na Kohaku. Tsaka nga pala, yung water hyacinth ko dun sa loob, ililipat ko dito. Tapos yung mga kabomba na tinanim ko dun sa kabila, ililipat ko rin yan dito.
Para marami tayong live plants dito. Kasi kita nyo naman, wala tayong aeration dito. So, maglalagay tayo ng maraming live plants para makapagbigay sila ng oxygen sa tubig natin. Nga pala, ang dami na ring peste dito. Yung mga susuna. So, ito yun guys, yung water hyacinth natin. Nag, ito yung main lang eh. Ito lang yung binigay sa atin ng ano, ng Omay Pedro. Pero nagbunga na siya ng isa pa. Ayan. Kita nyo sa ilalim. Ayan. Meron ng ano, karugtong. Ito. Kukunin natin tong maliit. Tapos ilalagay natin dun sa labas. Ayan. Ito, nagkakaroon na rin siya ng ano pala, brown algae bloom. So, kailangan ko ng bilan to ng nerite snail or Otocinclus. Depende kung ano mahanap ko una. Goods naman yung lagay ng kabomba natin. Yung Amazon sword, yung iba medyo na siguro nag-a-adjust pa yung dahon yan. Siyempre, ilang linggo pa lang naman. Basta yung kabomba natin, maayos yung ano niya, tumutubo siya. Dito naman sa mga guppy breeders natin, actually nabibwisit ako dito kasi yung in-order ko, try on na dalawang female. Pero ang dumating, dalawang male pala. Ngayon ko lang napansin kasi nung lumaki na yung, kasi juvie ang dumating yung tatlong yan. Tapos dalawang male pala. Eto, male din to, buwisit. Nung lumaki lang, doon ko lang napansin. Kasi nung dumating yan dito, yung kanyang anal fin, talagang anal fin yung itsura. Ngayon lang lumabas yung gonopodium. <laughs> Tapos yung kulay niya, wala rin talaga, parang female lang. Pero yun, okay lang yun. Ang mahalaga, mabuntis to, tapos makapag-produce tayo ng maraming guppy na pidoy. Tapos doon na tayo kukuha ng mga good shit na strain. And dito naman sa ginugroom nating tank, siguro iniisip ko kung aalisin ko na yung dalawa kong breeder na babae. Saan ba yun? Ayan, ito. Tsaka yung ito. Tapos ititira ko dyan yung mga maliliit pa kasi bumabagal yung ano, yung pag-grow nila kahit ilang beses mo pakainin. Kasi nga naaagaw na yung malalaki yung ano. Nagagawan sila sa nutrients eh. Tsaka ito, dumating na pala yung ano, show tank natin, yung viewing tank. Kulay blue yung kinuha ko eh. Tapos maganda rin yung ano, base niya. Na-flex ko na nga yung ano eh, yung mga lyre tail na long body ko.
Ito naman yung mga marble molly ko na common. Halo-halo na sila dyan eh. May breeders, may juvie. Wala eh, wala tayong mapaglagyan pa eh. Basta, siguro next next week or next next Sunday pala, makapagtinda tayo dun sa simbahan para mabawas-bawasan natin ng mga marble molly natin. Tsaka ito, sasama ko to sa paninda. Yung mga black mollies natin. Update ko na lang siguro kayo doon kapag na-set up ko na yung mga paninda ko. Tapos okay na. Yo, since hindi nga ako nakapag-upload nung nakaraan, eto, isisingit ko na lang dito yung pag-setup ko nung mini pond sa labas. Yo, what's up guys? Ang cringe ng intro ko. <laughs> pero, yun, pero yun na nga, nakikita nyo, nakabili na ako ng Durabox. Pero hindi siya Durabox. Kasi ano yun eh. Yan, Megabox ang tawag natin dyan. <laughs> fifty-five liters nga pala yan. Tama ba? Oo nga, fifty-five liters. At ngayon, siguro lilinisan muna natin to. Kasi amoy plastic. Lilinisan natin yung loob, tapos babanlian natin ng warm water, syempre. Okay, so niligtas natin siya. Wala naman sa mga side, sa mga ilalim, wala naman. Tingnan ko na yan. Tapos medyo kinuskos ko na. Pero babanlian pa natin ng mainit na tubig yan. Tapos ito, di ko alam, pero nandyan pa yung mga mollies natin, buhay pa naman sila. Yun, naisip ko gumugulong nga pala to. Kaya nalagyan ko siya ng stopper na styrofoam. Yan, sinukat ko lang yung gulong dyan. Ganyan. Tapos yan, papasok yan dyan. Tapos ayan yung magsisilbing patungan. May isa pa ako dyan para sa kabila. So ayan, ganyan. May apakita ko na lang. Ayan na yun guys. Uh, itataob na lang natin. Tapos all goods na. Ayan. So dahil paggabi na, bukas na lang natin to gawin. Ayan. Pupunuin na lang naman itong tubig, tas ipapa-green water na. Bale ito, tsaka itong basin na to, dito muna sa mesa. Okay, ito na yung bago nating setup na Megabox. Pinuno ko to kahapon kasi paggabi na eh. Kaya ngayon ko na lang asikasuhin siguro. Lalagyan ko lang to ng halaman para makatulong sa pag-cycle. Nalagyan ko na pala to ng asin tsaka ng aquacare kahapon. Kaya siguro safe na yan. Lagyan ng halaman. Kunin ko na lang dito sa mini pond na to. Pero syempre kukuha din ako dito. Dito talaga yung main shit eh.
Yan. Tapos lalagay natin dito. Malinis naman yung halaman na yan. Malinis ko na yun eh. Ah, siguro iubos ko na to. Para dumami dyan. Nalagay na natin. So, medyo madumi kasi ang daming nalalagas na dahon, pero okay lang yan. Sa suction ko na lang yan. Maglalagay din ako dyan na, magtatanim tayo dyan ng mga kabomba. Tsaka kapag lumago na yung Amazon sword dun sa twenty gallon tank, ilalagay din natin dito yung iba. Ayun lang naman. Dito naman sa mini pond, ayan, okay naman sila, wala pa namang <laughs> ayan. Lagay ko dito sa ano, kabilang side, ayan, oh. Nandyan sila. <laughs> Nagtatago.
Okay, so yun lang muna guys. Update ko na lang kayo sa mga susunod na araw. Salamat!